Hi guys! What's up? So for today's video, sa mga nagtatanong dyan, lalong-lalo na yung mga nasa malayo, uh, yung mga O F W na taga dito sa amin na lagi nagtatanong kung umulan na ba dito. So guys, eto na, good news. Eto na siya. So as of now dito sa atin is pumapatak na ang ulan. So ang last na ulan is noong, uh, noong semana. Semana Santa. So last last week ng March. Do, so do, noon yung doon yung last na ulan niya. So pati aso, look, they are so happy. So yung mga aso namin naliligo talaga sa ulan. Kasi as in, masayang masaya sila. So ngayon, as in na ano, may kasamang hangin pero at least so kahapon, medyo patak-patak lang yung ulan. Pero at least so ngayon, parang uh, ito na yung senyales na God hear our prayers. So ibinibigay na niya yung mga prayers natin na sana umulan. Kasi sobrang as in. So yung init dito, parang ngayon lang ulit yung pinaranas niya yung as in na sobrang init na pumatak yata. Nung nakita ko mga nasa forty-one degrees nung nakita ko nung sinearch ko dito sa cellphone ko yung kung ano yung temperature ng heat dito sa atin. So, ayan, for you to update lang, kasi kapag nagtatanong kayo is as in sobrang init. So, yun yung kung uh, sinasagot ko sa inyo. So, I just want to share sa inyo na as in, ganito na. So, eto na guys. So, umuulan na, may kasama man na hangin, pero at least umulan na. Kasi, yung hindi tayo, dito kasi sa amin, so hindi ka pwedeng makapagtanim syempre pag mainit. Kasi kahit, uh, kahit marami yung tubig, kulang na kulang pa rin yung supply ng tubig na ano, uh, pandilig mo sa mga itatanim. Kasi syempre malawakan eh, ekta-ektarya dito yung mga garden. So as at least uh, umulan na para tayo ay makapagsimula. Sigurado ako bukas, kapag bukas, uh, kapag matindi yung ulan, bukas wala kang makikitang tao di, doon sa kabahay-bahayan. Nandun sila sa mga garden nila, sa mga bukid nila, para asikasuhin yung mga ano, yung mga dapat asikasuhin at uh, makapagtanim na rin. So pati kami, so sobrang happy kasi um, hindi kami makapag-spray sa ano sa damo doon sa garden namin kasi alam namin na hindi siya mamamatay kasi sobrang init. So pag sobrang init, hindi talaga mamamatay yung mga damo din lang kahit mag-spray ka. Siguro may mga ibang uh, pesticide, mga ibang uh, pang-spray doon sa woo, doon sa damo para mamatay, pero uh, uh, mas maganda pa rin na may kahit konting ulan. So pati ako natatamaan. Andito ako kasi sa labas ng bahay. So yan. So I'm so very, very happy lang. So, sineshare ko rin sa inyo kasi alam ko yung mga families nyo dito is syempre gustong-gusto nyo rin na makapagsimula na rin sila. At saka at least maibsan yung as in na sobrang init talaga. So, ma-share ko lang, dahil sa init ng panahon, namatay nga pala yung isang baboy ko kasi hindi niya nakayanan yung init. So, na-heat stroke yung baboy ko. So, hindi ko pala masabi-sabi sa mga kaibigan ko na yun yung reason kung bakit parang uh, uh, wala akong gana sa past days kasi masakit kasi buntis yung baboy ko na namatay, 'di ba? So, hindi niya nakayanan yung init. Pero kahit uh, marami naman akong uh, lagi ko siyang pinapaliguan, pero ganun talaga, hindi yun para sa akin. Pero okay lang, at least umulan na, makapagsimula. But kasi kung ano man yung mawala na ganun, at least mapapalitan kaysa yung mahal mo sa buhay as in na tao. So, yun. Um, kung hindi para sa atin yung isang bagay is uh, may prepare si God para sa atin. So, ayan na guys. So, ayan. May hangin. Masayang masaya yung mga dahon kasi as in super dry yung mga tanim dito sa amin. So as in na kapag makikita mo yung isang puno na as in na alam mo yung malalanta na talaga siya, pati, pati nga tao, di ba? Uh, kami nga ako, naghahanap talaga ako. So yun yung tambayan ko. Yung uh, doon sa may makopa. Nakita niyo yung may black na ano, tolda. Doon ako laging tumatambay. Doon sa may duyan na white. So doon ako laging tumatambay kasi at least medyo mahangin doon. May malalasap kang hangin kasi dito talaga sa loob ng bahay. As in, kahit mag-e-electric fan ka, mainit talaga yung lalabas doon sa electric fan. Eh, dito nga sa amin, maraming kahoy as you see, oh. Maraming kahoy dito sa amin. So, ayan. So, ayan. Mm. Mm. Makahoy dito sa amin, pero damang-dama mo talaga yung init. So, how much more yung mga nandun sa mga cities. So, thanks God. Kasi uh, ito is a uh, gift niya sa atin. At saka dito mo mararamdaman na hindi niya tayo pinapabayaan. So, praise God always. So, ayan. Happy to show you. Diba? Mas ma-appreciate mo yung love ni God kasi God created this and nakita niya yung ano, pagsusumamo natin na totoong tayo'y humihiling na talaga at na nangangailangan tayo. So, ibinigay niya. So, ayan. Ang saya lang. O, pati yung mga, pati nga yung mga ano, tanim ko, yan. Namamatay na yung mga ibang mga flowers ko, mga, yan kasi is laging dinidiligan, nadidiligan kasi andito sa bahay. <laughs> Alam mo yung mga panghugas ko ng mga rice na iluluto. Yun, <laughs> pinadidilig ko talaga yung mga yun kasi sayang, 'di ba? So, kapag gano, uh, dito mo rin nara, dito ko rin naranasan na kapag uh, wala ng tubig, doon mo rin pala maa-appreciate yung ano, yung halaga ng bawat patak ng tubig, 'di ba? Kasi siguro binibigay niya yun sa atin para makita natin yung halaga ng bawat created by God. So, we are all thankful.
So, ayan lang guys. So, yan. Is, uh, i-video ko yung sa labas para makita nyo. So, see guys. So, yan. Wait lang guys. So, ipakita ko yung uh, sa back kasi hindi, <laughs> naka-front kasi yung tong camera eh. So, ayan guys. So, yung mga kaibigan ko dyan sa uh, um, abroad, yung mga, at saka yung dun sa cities na nagtatanong. So, ayan na po. Umulan na dito sa atin. And I'm so very, very happy. Ayan na guys. Thank you Lord. Umulan na dito sa amin. So, ayan na. Sobrang saya na ng mga uh, tanim. As in. At saka, may kulog nga lang. So, ayan. Sobrang saya ng mga ano, puno. Yes, makapagtrabaho na rin tayo. Kasi as in, natambay natambay kami sa ilang days kasi inaantay namin yung ulan kasi kailangan ng ulan kasi alam mo yung ano, yung sa lupa na kasi is as in na hindi mo siya mabubungkal kasi mabubungkal yung buong ano, tapos buo-buo. Alam mo yun? So, ayan, at least umulan na para kulang man to ngayon, kahit umulan siya, maybe kapag uulan siya hanggang umaga is uh, maibsan talaga yung init ng panahon at saka magiging masaya yung mga ano, uh, masayang bungkalin na yung mga lupa, maging uh, makultivate na siya. So, at least kapag bukas ulit at umulan, pwede nang magtanim. So, ayan, I'm so happy. Happy lang. So, ayan, sineshare ko lang, sineshare ko sa inyo. Kasi hindi ko kayo marereplyan isa-isa. So, ayan na guys. Panoorin nyo na lang. So, yan. So, ayan na. So, sobrang ano, sobrang medyo malakas na yung ulan dito. So, nakita nyo yung, oh, ganyan, ganyan na yung patak as in. Oh, yan. Ganyan na yung tulo dito sa ano. Yan. Oh, see. Dito sa amin, oh, makikita nyo naman na sobrang ano, daming puno. Pero as in na, ramdam na ramdam talaga namin yung init ng panahon. So, thank God. Thank God talaga. So, ayan na guys. So, ayan na guys. Oh, update na kayo ha. <laughs> Kasi ako as in, masaya na talaga ako. Kasi, alam mo, magkakaroon na kami ng tubig. At saka, um, yung mga garden namin, uh, madidiligan na. Yung mga tanim, madidiligan na. Kasi yung mga nyugan ko talaga, yung kainyugan ko dito, talagang ramdam na ramdam na rin yung ano, yung uh, pagkawalan ng tubig talaga. Kasi as in na tuyong-tuyo sila. So, kailangan talaga ng dilig. Sana all nadidiligan. <laughs> So, ayan na guys, sharing with you guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please naman mag-subscribe kayo para ma-update kayo sa mga susunod pang mga videos. At may, kung may gusto pa kayo guys, please comment down below. And see you on our next video. Bye-bye guys!